Birdkada, itong isang to, pag nag-clock yung ibon, bibigyan ko ng Y B to pag nakapag-clock ng derby. Pangatlong derby niya na ngayon.
Wala pang clock.
Oo, hindi pa nakapag-clock to, ting first lap, ubos. Kaya natin ngayon summer, no? Norte naman kasi. May sakit yung ibon niya eh, baka magkaroon ng dahilan kaya hindi <laughs> nag-clock.
<laughs>
May one eye cold. So papatakan natin. Yan, para wala siyang madahilan. <laughs> Ikaw pa na buhay na mano na ito ha.
Buena mano ah.
Patakan natin yan. Tuyo agad yan. Ayan, kabila meron. Patakan na rin natin yung kabila.
Wala, lagyan mo na rin. Mahawa pa eh.
Okay na yan. Effective to. Hindi ko muna i-reveal sa inyo. Pang tao kasi to eh. Yan. Pag nag-clock yung ibon niya, may young bird sa akin to. Yan, good morning mga birdkada. Nandito tayo sa Meycauayan, no? Sa Lawa. At meron tayong ipipicture na lop. Ayan, simple lang yung lop niya, oh. At saka, ayan yung may-ari, Batang Fancier, no? Si Gary Bula Junior Ayan. Napag, ano siya, pauwi ng Santa Ana, Cagayan kahapon sa N H P C, no? Clock yan. Ah, Santa Ana Clocker. Hindi nga lang complete clock yung ibon niya, pero unang beses naglipad to sa norte. Ayan, no? So, pangatlong season niya ata to kasi last summer to nagsimula eh. Yan. Tapos first lap pa lang, ubos na, no? So, <laughs> china-challenge ko siya dati. Ah, lagi siyang china-challenge niya kapag na, naabot siya ng ano, nakapag-clock pala siya ng first lap is bibigyan ko siya ng ibon, no? So, dalawang beses, dalawang season siyang hindi nakapagpa-clock ng first lap. First lap lang, ubos na agad siya. Ah, summer race nung last year sa N H P C, tapos lumaro ulit to ng South, mga birdkada, naulit-ulit, wala na naman siyang paklak ng first lap, no? <laughs> Pero pag training, napakahusay ng ibon na to nito. So binigyan natin siya ng mga konting tips kasi nagtatanong nga kung paano ano. Tsaka para may ano naman, may laban-laban sa challenge, no? So may utang akong young bird dito <laughs> ngayon kasi nakapagpaklak siya ng first lap. Complete complete ba yung paklak mo ng first lap ng N H P C yun, no? Ilan yung nilaban mo ng first lap?
Ay, dalawa. Ay, tatlo.
Tatlo. Yan, bali.
Dalawa yung nag-clock.
Dalawa nag-clock niya. So may utang ako sa kanyang young bird. Pakita ko sa inyo yung mga video nung nag-clock siya. Tapos ano, first lap to, binigyan ko pa to ng ano eh, ng pampatak sa mata kasi ibon niya may one eye cold. Baka sabi, sabi ko sa kanya, baka magdahilan pa na hindi makapagpaklak. <laughs> So binigyan natin ng pampatak. Ayan, nag-clock siya. At ito nga, tumapos ng ano, summer race yung ibon niya. Pakita natin ibon mo. Ayan, mga birdkada. Yung ibon niya na Santa Ana Clacker. Ayan oh, ganda oh.
Ayan. Ilan clock na ito?
Dalawa lang.
Dalawa, no? Two points siya.
First lap tapos last lap.
First lap, tsaka last lap. Santa Ana. Ayan. Kasi ito yung ano, tinamaan ng one eye cold nung first lap, no? Ayan yung pinatakan ko eh. Ayan, oh. Buenas. Nakapagpaklak, oh. Unang lipad niya to ng norte, puro south yung niliparan niya nakaraan. Laging ubos lagi, first lap pa lang eh. Ayan. Ngayon, ito naka young bird to. Ibon niya. Ayan, oh. Apat sana panlaro mo, di ba? Ayan, nakain ng sawa kasi tingnan niyo yung lugar nila, oh. Ayan, oh. Dati tong ano eh, tubigan, tinambakan lang. Ayan, kaya may sawa. Ayan yung lugar nila, oh. Oh, galing. Ano to? Ilan speed niya kahapon?
seven hundred seventy-seven.
Oh, ayan. Siya nakapagpaklak tayo, hindi. Kaninang umaga lang umuwi si shooter eh. Anong lahi nga pala niyang ibon mo?
Kasi ito,
Uy, Jose Torres. Sa Jose Torres Hansen, no? Ayan. So, nandun yung magulang niya, nasa loob ng bahay nila. Baka mamaya pakita namin sa inyo. Pero, ayan, anong, ano, ano nga palang conditioning mo? Ang ginagamit mo?
ito lang ginagamit ko. Simple lang.
Ayan, oh. Ayan. Reload. Tsaka pula-puti. Ayan. Ito, galing kay Idol Panyulop to eh. Yung pula-puti na yan eh. Nanonood kasi ng vlog namin to. Ito ano to? Vita Plus oh. Vita Boost. Yung bago. Ah, probiotics. So, kailan mo binibigay yan?
Ito, tuwing hapon lang to. Tapos ito, Friday ng hapon.
Yan. Mm.
Tapos ito, pag ano, basketing, pinapagsabay ko. Tapos ito pa to.
Yan. Ayun yung pabaon mo pag Friday basketing. Ito, kailan binibigay?
Friday din.
Friday din. Ayan.
Inuuna ko lang yan hapon.
Pero buong linggo, wala, wala kayo ibang binibigay. Anong ginagamit mong patuka?
Fuel mix kay Idol Vice.
<laughs> Ayan. Ayan, gumamit nga rin pala siya ng fuel mix. Nakigaya.
Ginaya ko lang.
Ah, pero ayan, pakita natin ibon niya. Hihipuin ko ah. Ano niya, ayan oh, buo agad yung katawan, oh, recover na siya. Ayan, medyo stress pa, pero buong buo na yung katawan. Tsaka ganda ng eye sign na itong ibon na to. Yun naman yung mata, oh. Tuldok lang. Ayan, medyo naglulugo na siya. Hindi pa siya ano eh, tapos mag ano, maglaglag ng pakpak. Bata pa yung ibon, nasa ano, seven months. Naka young bird nga siya, sayang hindi nag super set. Pero makunat na ibon to kapag ilalaro ulit ng norte to. Kung sakaling hindi siya maglugon ng tuluyan, no? Kasi mahirapan pag maglugon eh. Dry na yung balahibo niya. Feeling ko maglulugon na to pag nahinto. Pero pwede naman tong ihabol pag natapos maglugon. Mahaba naman yung ano. Ilalaban mo pa ba to? Ayan, lalaban pa ulit ng norte, oh.
So, baka sa norte mag super set winner na to mga birdkada. Ganda ibon. Ayan, oh. Jose Torres pala yung lahi. Saan galing yung Jose Torres? Nabili ng tito mo? Nabili ng tito niya yung Jose Torres. Mamaya pakita namin sa inyo yung magulang. So ayan mga birdkada, ito yung tatay nung kanyang Santa Ana Clacker, no. Ayan, napakagandang ibon. Ah, nabili raw to sa may bagong silang, no. So naka-club ring siya, B S R P C. Ayan, dito pala nagmana yung ibon, no, black check din. So itong ibon na ito ay nabili daw kay Bilad.
Alfredo.
Ha, Alfredo.
Alfredo Hibana. Shoutout sa'yo.
Ayan. Shoutout daw Alfredo.
Hibana.
Iba, doon nabili ng airpot niya to. Ganda ibon. Ayan, karamihan talaga ng Jose Torres is black check mga birdkada. Napakaganda oh. Dito pala nagmana yung eye sign, no. Tuldok lang. Ayan mga birdkada, same lang yung napagbilan doon din sa bagong silang, ayan, ng tito niya.
Yan
Ganda ring ibon ito. Parehas ng eye sign, no. Pearl eye. Ayan, ganda ibon din. Ito yung Jansen. Ayan, oh. Kaya pala matulin sa training ng ibon mo. Pasok pa lang Jansen. Ayan, oh. Ganda. Hindi ko siya pinapakialaman sa program niya mga birdkada. Pag nagtatanong lang siya kung ano mga pwedeng itip. Hindi ko rin siya tinuturuan anong pabaon. <laughs> Bahala siya kung anong gusto niya. Yan. Pinapanood niya yung vlog natin, di ba? Pinapanood mo? Yan. Tapos bu- ako gulat ako bumili ng ano, fuel mix, pumunta kala J S P Poultry Supply.
You will mix.
Paano ka nakapunta ron?
Load ko lang yung video mo.
<laughs> Tapos, nagbike lang siya papunta doon, tapos nagpatimpla siya ng fuel mix, no? Nagulat ako kasi nakarating siya kila paring J S P. So okay naman, nakatulong sa kanya yung fuel mix natin. Yan. Ito naman kay Idol Panyulop kasi tinuturuan siya nung nakaraan, no? So ito nakuha niya yata to kay Idol Panyulop, yung pula puti, no? Ito, saan mo napanood yung mga yan?
Ito, turo lang din sa akin ng tito ko.
Ayan, tito. Ito pang manok ata to, eh, reload.
Hmm, pang manok.
Ayan. Ito rin sa tito mo rin.
Hindi, sa akin lang din yan.
Naisip mo lang.
Naisip ko lang.
Ayan. Wala namang masama talagang tumesting mga birdkada sa mga program. Ayan. Yung fuel mix kasi is pantulong lang din talaga sa ibon yun para meron silang gasolina pang ano, pang long distance, no? Kasi kapag ganyan mga malalayo at hard race, kailangan ng mamantikang pagkain ng kalapati noon. So yan mga birdkada, dito ko na muna tatapusin tong video namin at sobrang init na dito. Yan, shoutout sa'yo.
Shout out sa inyo.
Binibenta mo ba yan yung ibon mo? <laughs> Ayan, oh. Binibenta ba ibon? Ang ganda ng ibon niya, oh, sa Jose Torres. Ah, and congrats. Galingan mo sa susunod, ah. Kailangan reset na.